Alam niyo guys, totoo tong sinabi niya. God is only the healer talaga guys. As in. Kasi yan ang lagi kong pinagpipray na um, pag sa prayer talaga namin, um, sinasabi ko lagi na kapag turn ko na na God is only the healer. Tsaka sinasabi ko yun kay Hugo during those times na talagang super down kaming mag-ina, na kapag umauwi ako na until now parang naiyak talaga ako. <laughs> Pag nagkukwento ako. But, basta guys, yun yung sinasabi ko na during na pag-uuwi ako, na nasa I C U si Heinz. Teka, inom lang akong tubig guys. Ayoko umiyak kasi dapat okay na talaga. Pero hindi, hindi ko, hindi lang talaga ako makapaniwala pa rin until now. Wait lang guys ah. Ayan. Tawag dito, um, kapag nasa I C U si Heinz, tinatry ko talaga or ginagawa ko yung best ko na umuwi para sa anak namin. Um, imbes na magstay ako sa in-laws ko, umuwi talaga ako sa, kasi mas malapit yung, yung bahay ng in-laws ko sa Alabang. But anyway, yun nga, na sinasabi ko na, Hugo, always remember that God is only the healer. Ginagamit niya lang yung doctor, yung mga medicines para gumaling si Dad, pero si God pa rin yung may control. Kasi anytime pwede kanyang kunin, pwede kanyang pagalingin. Tapos, um, yung mga times na na I C U si Heinz, yung first I C U niya, hindi ko makalimutan yun. Bigla na lang lumindol. Nang out of nowhere, lumindol. Nasa kotse kami, ramdam na ramdam ko na parang gumagano. Akala ko normal lang na baka may problem. Hindi ko akala ko may problem yung, yung gulong namin. Pero yung, yung time na yun, guys, um, biglang lumindol siya, nasa car kami. Biglang tinext kami. Pauwi na kami kasi nasa I C U siya kasi maaga pa lang nag-seizure na siya nun. Mga six o'clock, seven, nasa seizure na siya. So, wait lang na. So, yun. Uh, pauwi na kami, morning yun. Uh, transfer na siya sa I C U. Yung first I C U niya sa Asia na June fifteen. Um, pauwi na kami noon, tapos biglang lumindol. Tapos sabi ko nga, kung kaya nga palindolin ni, ni Lord ng ganito, basta-basta lang na biglaan, pagalingin pa kaya yung husband ko. Ganun yung lagi nasa isip ko, guys. Sobrang positive ko talaga noon. Tapos, nung umidlip muna ako bago ako umuwi kay Hugo noon, umidlip muna ako sa in-laws ko noon. Uh, mga after, uh, lunch time yun, umuwi na kami. Ano, umuwi na ako kila mama. Um, ang nangyari naman noon is, biglang, yung kukuha ako ng gamit, naligo kasi ako. Biglang nakita ko, kumi-, ang liwa-liwanag ng langit, pero biglang may, parang kulog ako nakita. Ganon. Parang may, may ganon, may, may something biglang kumulog or parang may lightning, something ganyan. So, Ayun, ay tuwing naiisip ko yun, parang bigla na lang pumapasok sa isip ko na si God 'to na, na pinaparamdam sa akin na wala akong ikaka-worry. Kaya yun yung, yun yung ano, yun yung mga moments na talagang masasabi ko na kinakabitan ko si God. Na, na ka, yung mga signs niya, as in, yung time din ng May, na nalaman namin, kasi na-meet namin si Doc Gasco ng May nineteen. So, nineteen, Friday yun, twenty twenty-one, pumunta dito yung in-laws ko. Tas wala akong ginawa kundi umiyak na umiyak from May nineteen until mag-S R S siya. Everyday, pag titignan ko si Daddy, naiiyak talaga ako. Umiiyak ako sa kanya. Minsan feeling ko nga parang baka makasama pa ako sa kanya, pero wala akong maiyakan talaga, hindi ko mapigilan. So, ang nangyari naman no, nung May nineteen, twenty twenty-one na yon, ah, May nine, oo, twenty-one na yun guys. Andito kami. Tapos during worship, um, session namin, ah, kaming mga in-laws ko, iyak lang ako na iyak na iyak. Biglang si Daddy, kasi sumakit pa, hindi pa nag, nag-e-effect kasi yung steroids niya that time. Kasi parang two days pa lang siya nagsisteroids or, uh, two days pa lang nun. Eh, four days onwards pa nag-effect yung steroids sa kanya. Pa-, para malesen yung pain niya. Bago siya mag-S R S nun. Ano siya, um, nung time na yun, biglang humiga si Daddy, nagsuka-suka muna siya, tapos humiga siya. Iyak ako na iyak, nag-worship kami. Alam mo yung biglang lakas ng ulan, sobrang lakas ng ulan. Tapos, biglang na lang nagba-brown out, namamatay sindi kami, tuloy kami ng tuloy. Tuloy pa rin kami ng tuloy kumanta, mag-worship, guys. As in, yung parang dun lang ako kumakalma kapag si alam ni God na sobrang parang pag-give up na ako, na parang wala na ako ng pag-asa. Bigla na lang kukulog, lilindol. Those mo, those times talaga na parang si God kinausap ako na please, wag kang mag-worry, I'm in control. Kayang-kaya ko yan, ako bahala, na nasa plan to, parang part na to ng journey nyo, so just trust me, parang ganun, be still, have faith, lahat na guys. So parang pag nakikita kong kumikidlat na or umuulan, parang okay, parang sa biglang, biglang gagaan yung pakiramdam ko. Imagine nyo sa I C U yung husband ko, pero hindi ako nagpapanik na, na parang ano nangyari, ganito, nag-aantay na lang ako ng update, ganyan. Pero yung panic, yung worries talaga, nawa-, nawawala kapag alam kong okay, it's you God, I know it's you, parang ganun. Ganun talaga. So, yeah, naniniwala talaga ako dito. Tsaka naniniwala na kami sa miracles talaga. Dati pa rin napapanood nga lang namin na, na, naririnig, pero sabi nga ni Daddy, iba pala yung kapag nakikita mo na yung works ni God. As in, talagang He provides talaga. I know, I, He knows, uh, the perfect, the perfect timing talaga kung kailan mo need or kung kailan mo kakailanganin.
Ang dami everyday, as, as in may miracles talaga kami o yung mga sitwasyon kaming masasabi namin na ay grabe si God. Talagang lagi siyang on time, ganyan. As in promise guys, kaya yung husband ko, first time kong um-, nakitang umiyak siya nung Sunday sa worship song pa lang. Dati as in nakatayo lang yan, ganyan, hindi mo mapapataas ng kamay, parang normal lang. Pero ngayon, iba, mas ramdam niya yung worship song, mas ramdam niya yung word ni God, iba talaga, mas na-realize niya yung buhay, mas na, iba talaga, iba talaga yung nangyari. So, kaya may purpose talaga. But sabi ko nga, thankful at grateful din kami na kahit na sobrang daming pagsubok, ang hirap, pero, alam mo yon, parang privilege mo na ginagamit ka ni God para maging instrument to inspire na kayo, ganyan, or yung mga ibang taong nangangailangan. Siguro may purpose kung bakit ako nag-vlog muna, tas napunta ako dito sa TikTok, tas pinagdaanan namin to. Ayun guys, so alam niyo yun, so sabi nga ni Heinz, eh, wala tayong kailangan sisihin, walang regrets or anything, kasi lahat ginawa natin, alam natin sa sarili natin. At sinabi ko rin yun sa kanya, sa sobrang active namin na sobrang kaming mag-work hard sa sarili namin para sa future and para sa sarili namin, nagta-triathlon pa kami, nag-i-invest talaga kami para sa health namin. Pero sabi ko nga kay, sa kanya, sa kay Heinz, sasabi ko na to before sa kanya, inaalagaan natin yung sarili natin, pero sabi ko, Daddy, in the future, kung ano mang sakit ang ibigay sa atin ni God, kahit ano yan, tanggapin natin kasi alam natin sa sarili natin na ginawa natin yung best natin para sa sarili natin alagaan, pero kung ano man yung ibigay niya, ano mang ano, planado niya yan. So, ah, leave everything talaga sa kanya na siya bahala sa atin guys, na wala, kasi ginawa naman talaga namin yung part namin, as in yung diet namin, hindi kami palaka, bihira kami talaga, lumalabas kami pero patikim-tikim lang kami, hindi kami talagang sobrang kain talaga, tas nagfa-fasting, et cetera. Pero guys, kapag talagang may plano si God, hindi mo siya makokontrol. Just go with the flow ka lang talaga. Ma- makinig ka lang sa kanya, makinig ka lang, sumunod ka lang guys, siya bahala. Huwag na natin isipin yung mga tao na isipin na, ah, kasi ganito, ganyan, kaya ganito, ganyan. Hindi nila naiintindihan yung buhay kapag ganyan sila magsalita sa inyo at ganyan sila magsalita kasi hindi pa nila nararanasan yan. At di paano nga naman nila mararanasan kasi malayo yung loob nila kay God eh. I mean, hindi pa siguro sila ganun ka, alam mo yon? Kasi iba talaga kapag din sinasabi naman, di rin naman prinamis ni God na kapag bumalik ka sa akin is magiging smooth sailing lang yung, yung life mo. Minsan talaga dadaan ka sa butas ng karayom bago mo or bago iparanas sa iyo ni God yung breakthrough at perfect timing for you. Minsan talaga ihuhubog ka niya talaga. Huhubugin niya yung character mo, yung heart mo, yung mind mo, et cetera. Mas bi-, mas bibigyan ka niya ng wisdom sa, ah, pagsubok at siya bahala naman after that. Super, alam ko, iniwala ako, super worth it kapag may pinagdaanan kayo. Yung mga taong may sinasabi na masaya pa sa'yo, tuwang-tuwa pa na nadadown ka.
Hayaan nyo na sila at good luck na lang sa kanila, guys. Okay, basta tayo naiintindihan natin yung purpose natin at, at natin sa mundo, naiintindihan natin kung paano mag-work si God. So, ayun lang naman, guys. That's it. That's all. <laughs>